Hi vlogs, welcome to my guys. Magandang tanghali pala sa inyo. Nandito nga pala tayo sa China. Ayan. Ito nga pala yung warehouse namin. Ayan, nandito po ako ngayon naka-destino sa crane. Ang paglilinis ng crane. Pupunasan na lang po yan, tapos na po yung hugasan.
Wow naman!
Halika kayo at samahan niyo ako sa paglilinis ng crane.
Wow!
Yan. Shoutout nga pala sa Pinas. Shoutout pala sa iyo, anak. Nandito papa mo naglilinis ng crane. Ayan, nakita mo naman. Kumusta naman pag-aaral mo dyan, anak? Sana makapagtapos ka na pag-aaral bago ka makapag-asawa. Yan. <clears throat> Alam mo naman, ang papa mo, punas-punas.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Bilisin natin to. Yan. Ganyan, tingnan mo anak, oh. Ganyan kalaki yung crane na lilinis ni papa mo. Pupunasan niya yan. Para sa'yo. Shoutout nga pala sa inyo, Nay, Tay, sa Cebu. Mga kamag-anak ko sa Cebu, sa Malabon, sa Bataan. Shoutout po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin, ha. Yan. At sa mga taga Bulacan, shoutout po. Ayan po ang aking nililinis na crane. Malaki. Yan. Ang panahon po ngayon sa China ay mainit ngayon.
Gago!
Teka. Kumusta naman yung mga pinapadala ko sa iyo, anak? Okay naman ba? Oh, sa inyo mga pamangkin, mga pinapadala ko sa inyo, ha. Ingatan niyo yan, huwag niyo sisirain. Mga laro-laruan. Si Tito, ito, pupunas. Punasan natin yung ibang parte ng crane.
Ginagawa mo?
Hirap, guys. Shoutout nga pala sa Jagan family. Ito po. Siya po, yan. Ganito po ang buhay sa abroad. Ang hirap po. Yan. Linisan po namin yan. Ganyan kalaki. Kaya kayo guys, magsipag po kayo ah. Huwag po kayong tatamad-tamad. Kasi bawal ang tamad. Pag tamad-tamad ka, wala kang kikitain. Ito, kailangan talagang pagpawisan tayo dito muna sa abroad para meron tayong maipagpadala sa ating pamilya sa Pinas. Kaya ikaw anak, tignan mo papa mo, oh, pawis na pawis. Ang init, ang ano, ayan. Ayan po yung mga unit po. Kung may naghahanap po sa inyo ng unit ng bako, ayan po. Sa Jagan Heavy Equipment po kayo makakabili niyan. Ayan po. Ayan guys. Sa Jagan Heavy Equipment and Parts INC po. Paano guys, tatapusin ko muna yung pagpupunas ko ha, bago ako mag-shoutout dyan. Guys. Shoutout nga din pala kay Jackson. Jackson, pag ako umuwi sa Pinas, yari ka sa akin, Jackson. Kakalbuhin kita, Jackson.
Tignan nyo guys, oh. Pawis na pawis na po ako. Pawis na pawis yung Motonegs. Kasi sobrang init dito sa China. Ewan ko lang po ano sa Pinas, ano panahon dyan sa Pinas. Shoutout nga pala sa mga inaanak ko. Mga inaanak ko ah, pasensya na kayo, wala sa Pinas si Ninong. Saka na lang pag-uwi ko, nasa Pinas. Pag-uwi ko, saka na ako magbabawi sa inyo. Nandito pa ako sa abroad eh. Bye. <clears throat> Bye guys. Tapusin lang paglilinis guys. Shoutout po sa mga kapatid ko. Nelson, Neri, Bona. Mag-ingat kayo palagi dyan ha. Lalo mga anak natin, bantayan nyo. Ingatan nyo sila. Pag uwi ko, tagay-tagay ulit, tagay-tagay ulit tayo. Jeram, Toji, shoutout. Sige na guys, bye-bye muna ha. Tapusin ko lang to guys. Bye-bye.